Hello, good morning, good afternoon, good evening. Welcome to Mauskie's Channel, ang channel kung saan uh, kung wala ka talagang ka-idea-idea sa personalfinance, I might be able to help you and provide you some insights or basic insights with regards to, of course, financial literacy and personalfinance. Please take note that I am not a, a licensed financial planner or a licensed financial advi- advisor. J- Uh, I am just someone who is very enthusiastic and um, gained experiences naman through uh, doing some things like experimental investing or saving on my own. Okay? So, ang topic natin today would be about gold. Yes, right now na meron tayong mga issues about sa tariff, may mga tariff war tayo na nangyayari that has been imposed by the U S government. Tumaas ang value ng gold, it's because ang gold ay isang asset kung saan kapag uh, may nangyari, let's say sa stock market, the tendency ng mga tao ay kukunin nila, kapag may uncertainty sa stock market, kukunin nila yung uh, investment nila sa stock market and then ipapark na nila as cash. And at the same time, pwede rin naman silang bumili ng gold dahil ang gold, hindi bumababa yung value niya. Instead, over time, as years pass by, uh, after five years, ten years, tataas at tataas talaga ang value niya. Okay? So, yung dating, let's say, five hundred pesos per gram, I'm not sure kung kailan mga taon yun na gano'n, or one thousand pesos per gram. Ngayon ay naglalaro na yata, I think, sa five thousand, four thousand, um, four thousand, five thousand. Yeah, four, five or five thousand pesos per, per gram. It depends pa kung eighteen K or twenty-one K, twenty-four K. Of course, yung twenty-four K, yun yung maximum amount niya. Okay. So, magandang investment nga ba ang gold? For me, I'm not calling it as an investment but a protection or supplemental na, na investment. So, hindi ko, for me ah, hindi ko gusto na ang asset ko lang ay gold. So, it's pang-diversify, pero dapat meron ka ring asset sa iba't ibang, uh, asset class like stock market, uh, real estate, just like what I'm saying on my previous posts. Uh, by the way, check nyo yung mga posts ko dati or yung mga videos ko wherein I'm saying na you should be diversified, okay? But going back to, to gold, ano kasi siya, uh, hindi siya nagbibigay ng passive income unlike sa stock market or yung ibang asset class. Kapag bumili ka ng gold, you have to wait for about probably five to ten years kung investment lang talaga yung habol mo para tumaas talaga siya. Kasi hindi naman pwedeng kabibili mo lang siya ngayon twenty twenty-five, let's say, Ibenta mo agad sa twenty twenty-six. Uh, hindi naman ganun ka-drastic yung pagtaas niya. So, it's not providing passive, passive income, but just a capital appreciation. So, pang-preserve lang talaga siya. And you cannot rely on it. Siguro kapag ka emergency na and medyo matagal-tagal na yung panahon, or probably kahit hindi matagal ang panahon, pero walang-wala ka talagang, um, cash or whatsoever, yan, pwede mo pa rin siyang ibenta and pwede mo pa rin siyang maging, um, parang tagapagligtas or savior kapag merong gold ka. Okay. So, kapag binenta mo rin ang gold, okay, in, depende pa yan kung ano yung content ng gold na meron ka. Lalo kapag kaalahas yung binili mo. Kasi kapag kaalahas yung binili mo, may craftsmanship pa yan na yun ang nagpapamahal minsan eh, di ba? Yung kung paano ginawa, yung pagiging mabusisi. So, kapag binenta mo siya, ang halaga lang naman yan is yung depende lang dun sa talagang content ng gold niya. So, baka mamaya, malaki nga siya, pero hindi naman pala, I mean, malaki nga siya, maganda nga siya, may mga bato, which dun pala sa may mga bato is kung investment ang habol mo, hindi siya ganun ka-advisable na maraming na, na, na may bato. Or kahit gaano pa kamahal yung bato, yung gold talaga yung pinaka, uh, importante dyan, okay? So, ayun nga, kapag binenta mo pa siya, it depends pa, yung presyo niya is depende pa rin dun sa content niya na gold. Kaya nga karamihan or marami, ang ginagawa nila hindi alahas kung pang investment. Ang ginagawa nila or ang binib- binibili nila sa market ay yung bullion, um, gold coins, and, um, gold bars. Yun yung mga binibili nila kasi talagang mga gold lang yung walang mga halo-halo yun. Unlike kung eighteen K, fourteen K, may halo kasi yun ng mga ibang metals, diba? So, yun ang kailangan natin tandaan. Kasi baka akala natin, ah, may, may malaki akong, um, gold. Or meron akong, yeah, meron akong malaking gold, maganda pagkakagawa nito. Pag sinanla, makikita mo, ay, bakit ganun lang? Hindi siya ganun ka, kamahal, um, in line dun sa, or compared dun sa inaasahan natin. Yeah, it depends pa kung ano yung content niya, okay? So, next one would be, saan ba tayo pwedeng bumili ng gold? Um, of course, mahirap to kasi kailangan mo talaga magkaroon ng trusted na, na seller. So, I suggest na bago kayo bumili is mag-research muna kayo kung saan talaga yung pwede. Lalo ngayon may mga online sellers na tignan nyo mabuti kung, kung okay ba yung seller na yun sa mga review, or basta do your own research na lang din and, uh, take your own risk when buying that one. May nakausap ako dati yung gumawa ng singsing ko. Tinanong niya ako, sabi niya, "Ma'am, pang-investment po ba ito?" Sabi niya sa akin. Sabi ko, uh, hindi. Kasi nung time, although sabi ko in the long run, gusto ko sana magkaroon ng ganyang uri ng pag-invest sa mga alahas aside from the other things na meron na ako. Sabi niya sa akin, and hindi ko talaga alam ang galawang ginto noon, "Ma'am, kung pang-i-invest lang ninyo, might as well try the subasta." Sabi ko, anong subasta? So, yung mga auction. Yun pala yung magandang invest kasi um, mas mura siya. Sabi ah, mas mura siya compared dun sa mga bagong tunaw or sa mga brand new na mga ginto, di ba? And uh, minsan yung mga style nun is hindi masyadong ma magarbo, wala masyadong bato. Kasi nga parang mga subasta lang din siya. So, might as well try din yon kung gusto ninyong mag-invest sa, sa, sa gold. So, the other question is, is gold better than the stock market? And my answer to that, my own answer, okay, hindi ko alam kung anong answer ng iba, would be no. Kasi ang stock market, like for me, ako ah, hindi ako for growth um, investing. I am with dividend dividend investing. So gusto ko may dividend ako or may passive income ako na uh, pumupunta sa akin or na nakinikita ko. So ang gold kasi, hindi mo siya, um, as I said a while ago, hindi mo siya ma- ma-maximize yung halaga niya kung ibebenta mo siya agad-agad. So it should take some time, five years, ten years, or, or even twenty years. In the long run, pag nag-retire ka, pwede mo siyang magamit. Halimbawa, wala ka naman pag, pagmamanahan ng mga gold mo. Probably, kapag tumanda ka na, meron kang, let's say, one hundred grams of gold, edi ibenta mo yan and then do um, the things that will make you happy on your retirement. So, mm, for me, mm, di ako uh, naniniwala na mas um, okay ang gold in line or comparing sa stock market natin. Kasi ang stock market, um, tumataas, bumababa, pero at the same time, pwede mo siyang kunin agad-agad or uh, for dividend investing nga, meron kang passive income aside from capital appreciation. But with, um, with gold, isa lang talaga siya. So, capital appreciation lang siya. Alright? So, yeah, I think that's it. If you are planning to invest in gold, please feel free to uh, message down below, or if you have anything that you would want to add, may nakakaligtaan ako, or may questions kayo, or meron kayong reaction with regards to uh, to what I said or I, what I just discussed, please feel free to comment down below and please subscribe to my channel if you are finding value, uh, with the things that I am talking about. Alright, so suma total, is gold a good investment or not? It's up to you kung how mo siya ititreat. Kung investment ba, protection ba, or gusto mo lang dahil gusto mo lang talaga. Pero at the end of the day, buy it. Go. Buy gold or buy jewelries kung gusto tal- talaga ng puso mo at kung yun talaga yung gusto mo. Okay? Depende na yan kung, um, gusto mo siya na pang, pang investing. Mahalaga, gusto mo siya. Okay? So, that's it for me. Have a nice day. Bye-bye!